Kumusta mga pet lovers? Maligayang pagbabalik sa isa pang episode ng Doc M J Vlog. Kung bago ka lang dito, ang channel na ito ay tungkol sa pagpapalaganap ng kaalaman at pagmamahal sa ating mga mabalahibong kaibigan. Ngayon, magbabahagi ako ng ilang mahahalagang tips kung paano alagaan ang mga bagong silang na tuta. Tara na't simulan natin. Una sa lahat, ang mga bagong silang na tuta ay napakadelikado. Kailangan nila ng malinis, mainit at tahimik na lugar para lumaki. Siguraduhin malambot at komportable ang kanilang higaan at ilayo sila sa mga lugar na malamig. Ang heating pad na nakatakda sa mababang temperatura na tinatakpan ng tuwalya ay makakatulong para panatilihin silang mainit. Napakahalaga ang gatas sa mga unang linggo. Kung nariyan ang nanay, siya ang gagawa ng karamihan sa trabaho. Pero kung ikaw ang nagbo-bottle feed, gumamit ng puppy formula, hindi gatas ng baka. Pakainin sila kada dalawa hanggang tatlong oras kahit sa gabi. Oo, nakakapagod, pero maniwala ka, sulit ito. Sunod, kalinisan. Hindi pa nakakapag-regulate ng temperatura ng katawan at pagdumi ang mga bagong silang. Kailangan mong dahan-dahang linisin sila gamit ang basang tela pagkatapos kumain. Nakakatulong din ito para ma-stimulate ang kanilang digestive system. At tandaan, panatilihing malinis at tuyo ang kanilang higaan sa lahat ng oras. Mahalaga rin ang pakikisalamuha. Hawakan ng maingat ang iyong mga tuta araw-araw. Nakakatulong ito para masanay sila sa paghawak ng tao at magkaroon ng tiwala. Pero mag-ingat na huwag sobrahan. Kailangan pa rin nila ng maraming pahinga. Bantayan ang kanilang kalusugan. Pansinin ang anumang senyales ng sakit tulad ng pagiging matamlay, labis na pag-iyak, o pagbabago sa kanilang gawi sa pagkain. Kung may napansin kang kakaiba, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa iyong veterinaryo. Ang maagang pagkilos ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. And lastly, ipakita sa kanila ang maraming pagmamahal. Ang mga tuta ay lumalago sa pagmamahal. Ang iyong pag-aalaga at atensyon sa mga unang linggong ito ay uh, makakatulong sa kanila na lumaking malusog at masayahing mga aso. Salamat sa panunood sa Doc M J Vlog. Kung nakatulong sa iyo ang mga tips na ito, paki-like, share, at subscribe para suportahan ang aming channel.